Alam niyo mga kababayan, itong bobong senador na si Robin Padilla, gusto na namang mambudol. Opo, binubudol na naman tayo. Sa papanong paraan? Ito, nagpahayag na naman siya, nagpalabas na naman siya ng pahayag kung saan ipinagtatanggol niya si Duterte. Na kesyo ang sabi niya, wala naman daw secret deal. Wala daw naging kasunduan sa pagitan ng Beijing at ni Xi Jinping, ni Duterte. Ano ka ba, Robin? Nanonood ka ba ng mga balita? Paano mo nasabi na wala? Eto na nga, nagmumura na. Expose na expose na. Sino nag-expose niyan? China mismo, di ba? Mismong China ang nagsabi na mayroon silang lihim na kasunduan <coughs> na pumayag daw itong si Duterte na hayaan na lang na mabulok yung ating barko dyan sa Ayungin Shoal at huwag magdadala ng mga supplies, lalo na mga construction materials na pwedeng gamitin para i-renovate yung barko or gumawa ng outpost. Biruin mo, anong klaseng Pilipino ito? At presidente pa ha? Walang pagmamahal sa bayan itong matandang, walang pagmamahal sa bayan. At pati na rin ikaw, Robin, dahil ipinagtatanggol mo <coughs> yung Pilipino or ex-president na walang pagmamahal sa bayan, edi ganun ka na rin. At saka bakit mo ba ipinagtatanggol si Duterte? Inutusan ka ba niya? Inutusan ka ba na magsalita? Na ipagtanggol siya? Alam mo, Robin, ang gusto naming marinig na magsalita ng ganyan ay si Duterte mismo. Hindi yung utusan lang niya. Gets mo? Alam mo, sa totoo lang mga kababayan, napakatindi po nitong ginawa na ito ni Duterte. Itong Itong malaking katarantaduhan, kagaguhan, kaistupiduhan na makikipagkasundo sa komunistang China tungkol dito sa West Philippine Sea. Napakalinaw po na ipinamimigay niya ang mga teritoryo natin. Imbes baga na at least ipagtanggol or ma-maintain yung kung ano man ang teritoryong inabutan natin dyan, kung hindi man madagdagan, at least man lang proteksyonan. Pero ano, ipinamimigay niya. Kaya takang-taka tayo kung bakit ganito na lang po kalakas ng loob ang China dyan sa mga pinaggagawa nila dyan sa West Philippine Sea. May pinaghuhugutan pala. Pero, <coughs> ito namang China, alam naman natin na ang isang verbal na usapan ay walang weight, walang saysay, lalo na sa mga usapang sa pagitan ng mga estado, mga bansa. Lahat dapat documented, di ba? Ito, nagpapaniwala ka sa, ang dali-daling, pag verbal po kasi, madaling i-deny. Yan pa, si Duterte pa. Denial king yan eh. Ang daling sabihin niya, ay wala naman akong sinabing ganun. Walang kasunduan. O kita mo ngayon nga, oh. Ngayon nga, may nagsasalita na na walang nangyaring kasunduan. Si Robin Padilla nga lang ang nagsasabi na isang aso, hindi tuta, aso, aso ni Duterte at Quiboloy. Inutusan yan. Dahil hindi naman yan maggagagawa ng kung anumang bagay o magsalita ng kung anuman <coughs> na may kinalaman itong dalawang siraulong mga hari dyan sa Davao kung wala silang go signal. Siyempre may go signal yan. O Robin, itong sabihin mo, ito, ganyan. Bakit Duterte, bakit hindi ikaw mismo ang humarap sa media at sabihin yan? Or, alam mo ang pinakamagandang dapat gawin, mangyari, ay ipatawag talaga yan ng Kongreso, imbestigahan.
Isang napakaseryoso pong bagay, hindi katanggap-tanggap itong ginawang ito ni Duterte. My God, isang presidente? Magagawa mong ipamigay ang teritoryo ng bansa. Kung yung mga ibang leaders nga, mga hari, mga presidente ng ibang mga kalupaan, kaharian, nagpapakamatay at nakikipagpatayan, madagdagan lang yung teritoryo. Di ba? Since time immemorial. Ano ba ang number one na dahilan kung bakit may gera? Mula pa noong panahon. Di ba teritoryo? Palaparan ng lupain, palaparan, palakihan ng teritoryo. To the point na gusto nga nila, ang pangarap nila ay buong mundo ay masakop. World domination. Ang intensyon ng mga imperialistang mga leader. Isa na dito ang China. Ngayon, yan ang pangarap, yan ang nasa bucket list ng China. World domination. Kaya nga nang aagaw ng teritoryo eh. Pero dito sa Pilipinas, iba. Kung yung iba, yung Vietnam, yung India, nakikipagpatayan sa China, wag lang mabawasan ang teritoryo nila. Ah, iba ang Pilipinas. Siya pa ang nag-aalay ng sarili niya. Gawin mo kaming probinsya. Para daw wala ng problema kasi daming pera daw ng China. Ulol! Gusto mo magpasakop para daw libre na lahat? Tingnan mo ang kaistupiduhan nitong matandang ito. Kung masasakop ka ba ng China, libre lahat? Bakit may libre ba? China pa? Komunista pa? Buang? Gunggong. Alam niyo mga kababayan, sa lahat na naging pangulo dito sa Pilipinas and even all over the world, ito na yata ang pinakagunggong na naging national leader. Pinaka-estupido na naging presidente ng kahit anong bansa. Saan ka makakita na presidente o hari na ipinamimigay ang kanyang sariling teritoryo? Di ba? Ganyan, no? May sapi. May sayad. Bangag.
Sana kung gusto mo pala ng sakupin ka ng Intsik, aba ikaw na lang magpunta ng China. Total, maluwag naman ang teritoryo ng China, eh. Ang laki-laki ng area nila. Bakit hindi na lang ikaw ang pumunta doon? Bitbitin mo yung pamilya mo, dalawang asawa mo. Mga kapamilya mo na gustong sumama sa'yo. Mga alagad mo, mga aso mo. Bitbitin mo. Kasama yan si Robin Padilla, si Bato, si Bong Go. Sino pa? Yung mga pro-China. Yamang pro-China pala kayo eh. Gusto nyo ang China, gusto nyo ng pamamalakad ng China, ay di doon kayo sa China. Kasi kami ayaw namin. Ikaw Duterte, at ikaw Padilla, Robin. Ang sabi nyo, may mga lahi kayong Intsik, kaya ganyan kayo ka pro-China. O di doon kayo. Uwi na kayo doon sa pinanggalingan ninyo. Pinanggalingan ng inyong DNA, ng inyong genes, ng inyong lahi. Uwi na kayo doon. Hindi pala kayo taga rito eh. Ipamimigay nyo yung lupa namin. Kapal naman ang mukha nyo. Lupa namin ito ng mga Pilipino. Mga Pilipino na tunay na nagmamahal sa bayang Pilipinas. Hindi namin dito welcome ang mga pro-China. Kagaya mo, Robin. Kagaya mo, Quiboloy. Kagaya mo, Duterte. Sara. Lahat na Duterte na pro-China. I just don't know kung may natitira bang dugong Duterte na hindi pro-China. Basta yung mga pro-China, yan si Roque, si Panelo, si Sasot, lahat. Mga vlogger na pro-China. Dapat doon na kayo. Naggugulo lang kayo dito sa amin. Gusto namin ng matahimik na buhay. Gusto namin namumuno sa amin dito si PBBM. For life. Ano mga kababayan? Ano masasabi niyo? For life. PBBM. Ano? Eh yung mga haters dyan, mga DDS na nanonood. <laughs> Oo. PBBM forever kami. Walang kwenta yung minamahal ninyong digong nyo.
Traydor. Traydor sa bayan. Makapili. Yung World War II, yung mga nakasuklob ng bayong na may butas. Yan siya. At ikaw na nanonood sa akin, kung ikaw ay pro-Duterte at mumurahin mo lang ako dito sa channel ko, yan ang sinasabi ko, sumama ka na sa Duterte, yayain nyo na. Doon na kayo sa China. Pro-China pala kayo eh. Mahal nyo ang China eh. Lubusin nyo na pagmamahal nyo sa China. Doon na kayo. Kasi kami ayaw namin. Gusto nga namin madagdagan pa teritoryo namin eh. Di ba? Sa totoo lang, yung Guam, yung Hawaii, dati naman atin yan eh. Kinuha lang ng Amerika. Di ba? Those were the days. So mga kababayan, itong si Robin Padilla, ngawa na ngawa. Robin, hindi ikaw ang gusto naming marinig. Gusto namin magkaroon ng hearing sa Kongreso at Senado, imbestigahan yung kaistupiduhang ginawa niyang amo mo, nag-iisang amo mo. Di ba? Tumigil ka na nga. Sana wag ka nang nagsasalita, Robin, kasi wala namang matinong bagay na lumalabas diyan sa bunganga mo. Tuwing bubuka yung bunganga mo, eh, nagugulo ang mundo eh. Puro, puro mga kaistupiduhan ang lumalabas diyan sa bunganga mo. Kaya, stop! Di ba? Stop. Stop talking. Okay? Bye!